Ay, ayan, Tmx Supremo tayo mga boss. Merong idinagdag si Bossing doon sa kanyang clutch cable. So, ano nga ba ang epekto nito sa makina? At bago ang lahat mga boss, magandang araw muna sa inyo. So itong Tmx Supremo na ito ay dinala sa atin gabi na. So kinabukasan ko na lang nagawa. Gawa ng hindi na natin kayang tapusin ng gabi. So ito mga boss, merong idinagdag yung may-ari dun sa clutch cable. So conversion, magic clutch kung tawagin. Ang epekto nito mga boss, unahin ko na, malambot talaga siya. Napakadali niyang pisilin. Madaling gamitin, kumbaga. Pero meron siyang epekto sa clutch lining. So kapag ka hindi mo na control yung pagpisil, kasi malambot eh, akala mo hindi pa nakakapit yung clutch, dun siya nauubos. Yan ang masamang epekto nito. Maganda siyang gamitin, malambot pindutin ang clutch, pero ayan mga boss, oh, nakakasunog siya ng clutch lining. Yun ang una-unang at tinatamaan. Siyempre, nagdugtong ka, nagbago yung pisil, yung tansya mo ron sa clutch. Ayun, akala mo hindi ka pa nakapindot, hindi pa kumakain yung clutch. Kaya lang, sa loob, ayan, nasusunog na pala. So, yun ang epekto. Kaya, merong magandang epektong idinudulot yung paglalagay ng magic clutch or yung clutch extension, at meron ding masamang epekto. So, ang pinakamasamang epekto mga boss ay di yung nasusunog yung clutch lining. Magagastusan kayo, mapabaklas yung makina nyo. Although, pumabor naman sa inyo kasi hindi mapagod gamitin. Kasi hindi matigas pisilin yung clutch handle ninyo, yung clutch lever. So, yun. Meron ngang side effect. Kaya, yun. Paalala ko na rin mga boss, kung maglalagay kayo ng magic clutch, medyo maiksi lang yung extension. Huwag niyong pakahabaan kasi hindi nyo na matatansya yung pagkasira ng clutch lining. Total na andito na naman, nasira na. So, ang gagawin natin, papalitan na natin ng bagong clutch lining. At yun, pagkapalit, syempre, hindi naman sa atin to pinagawa lang. Kasi sabi ng may-ari, ganun pa rin daw. Hindi natin tatanggalin yung clutch extension, yung kanyang magic clutch. Gawa ng matigas nga daw pindutin. So, ang gagawin natin mga boss, may babaguhin tayo. Para kapag ka umahon, hindi siya mauubusan ng clutch lining. Kahit Pumisil siya ng konti, mahirapan, hindi mapwepwersa maigi yung clutch lining. Babaguhin natin mamaya sa bandang huli ng video mga boss. Panoorin nyo lang. Meron tayong ibabahagi kung anong babaguhin. At ayan, utay-utayin ko ng kalasin yung kanyang clutch assembly. At yun, tinatanggalan natin yung kanyang clutch assembly nga mga boss. Ayan, clutch wheel, then clutch lining. Yung mga sunog na clutch lining mga boss, ito na yon. Yan ang nasisira. Isang set na yan mga boss, papalitan. Sunog na sunog na yan, hindi na yan bumabatak. Kahit ikambyo mo, naka-neutral na lang, parang naka-neutral. So, ang papalitan, clutch lining, yung 5 piraso. At pag hindi nyo pinalitan yan, madadamay na yung clutch hub at clutch wheel, madadamay yung mga boss. Kasi pag lamig niyan, magagamit nyo pa, kaya lang slide na slide na. Pero kapag ka mainit mga boss, parang naka-neutral yan kahit nakasalpak yung cambio. Yun ang epekto nun mga boss. Kaya dun nga sa may mga clutch conversion kit na Magic Clutch, yan yung nagiging problema. At yun, nakita nyo naman, sunog na sunog na yung clutch lining. So, papalitan niya ng isang set na clutch lining. Hindi ko na maipakita sa inyo mga boss kasi bilisan ang gawa natin. Ito naman yung ating papalitan para hindi agad maubos yung kanyang clutch lining. Combination, ang gagawin natin mga boss, gagawin natin 1451 para kung sakaling si boss ay umakyat sa matataas na ahon, hindi niya mapipisil yung clutch, hindi niya malalamas kung tawagin dito sa amin, hindi na mapipindot ng sobra-sobra para hindi masunog nga yung clutch. So ito, combination ng 1451. Kasi medyo high speed yung 1448. Magbaba tayo ng ratio ng sprocket para maging low speed siya. At sa pantay at sa ahon, kaya naman niyang bumatak. So yun, 1451 ang ginawa natin. Palit ng clutch lining, tapos palit ng sprocket set. At ayun, tapos na, naikabit na natin yung clutch lining at saka yung sprocket set. Okay na ito, pwede na uli itong pamasada. At hindi na agad mauubos yung kanyang clutch lining gawa ng medyo low speed na yung kanyang sprocket set. At yung kanyang clutch conversion nga, yung Magic Clutch, nandyan pa rin, intact pa rin kasi ayaw ipabago ni Bossing yung may-ari. At ayan yung forma niya. So, ang play niyan, malambot. Kaya yun. Hanggang dito lang mga boss.